Ma'am, okay lang ba magpa-add na lang ako dito, ma'am? Kasi 6 na box pala to, ma'am.
Ang nak ng pucha ay hindi bobo.
Hoy! Alright mga tol, so unang pick up natin ngayon, ihatid natin sa may building. Ewan ko saan yung banda. Gas muna tayo. Full tank, boss? Ah, unleaded lang.
1 hour later.
Tangina, alanganin talaga to. Ito lang yung box, saka ito. Akala ko kasama pa yung itim. Ay, hello ma'am.
Hello, sir. Yes po.
Ma'am, okay lang ba magpa-add na lang ako dito, ma'am? Kasi 6 na box pala to, ma'am.
Ano, sir?
Ah, 6 na box kasi to, ma'am eh.
Huwag mong subukan.
Hindi po ba nagkasya?
Eh, hindi ma'am, bulky kasi siya ma'am. Kasya naman siya ma'am, pero bulky. 6 na box kasi to, ma'am eh.
Ah, sige po, kausapin ko na lang yung...
Alanganin nga to kasi 6 na box, ma'am eh. Kakabalik lang natin tapos pinasukan tayo agad ng bulky box. Grabe ang laki naman. Tapos 6 na box. Cancel ko na lang. Wala eh. Kaysa alanganin ng biyahe ko. Tapos isang biyahe lang. Tapos napakababa pa. Ang problema natin dito, yung driver support ng Lalamove. Ang bagal, ayun oh. Hold on, we are still connecting you with an agent. Ayun oh, ang dami na oh. Grabe naman yan, Lalamove.
Grabe ba?
Mabawasan daw yung rating ko. Grabe naman yan.
Ang pangalan niya ay Nak ng Pucha.
Bahala na sila doon sa ratings ko. Ang importante, hindi tayo lugi. Alright, so dito na tayo maghahanap ng booking dito eh. Tingnan natin. Alright, let's go.
15 minutes later.
Hello po, sir. Dito na po ko sa ano sir, sa baba. Ay, cancel na lang natin, sir.
Ang pangalan niya ay Nak ng Pucha.
Ah, sige sir, cancel niyo na lang, sir. Sarap naman yung ganyan. <laughs> Ah, sige po sir, maraming salamat po kung ganun, sir.
Wow naman!
Pangatlong pick up natin na yun nga, binigyan din tayo ng 100 at least, di ba? 70 lang yung babayaran niya, ngayon binigyan tayo ng 100. Alright, so meron 30 pesos tapos plus 50, di may 80 din tayo. Meron na tayo pang soft drinks. Hoy, Lalamove. Hoy. Gagi. Grabe naman yon.
Grabe ba?
A few inches later.
So, andito na tayo mga tol. Sir, pwede matanong sir, saan dito si Sir Ramil?
Opo, wag po, wag.
Andun po ba?
Ah, sige sir. Yun, nagpa-resibo pala tayo. <laughs> Ganito pala dito mga tol, pag nagpapadala tayo, kailangan may resibo. So, ayun. Medyo matagal-tagal tayo uli. Okay na po ito, ma'am. Okay po. Dito na. Okay po, thank you. Tapos na tayo.
1 hour later.
So, pangatlong pick up natin to mga tol. Ah, hindi kasya. So, tip natin. Mga ulat yung mga booking kanina eh. Walang kwenta eh. <laughs> Alright, so na-pick up na natin yung pangatlo nating booking. <laughs> Woo! Alright, so dire-diretso na kasi mag alas 4 na, mag alas 5 na pala.
Much, much later.
Yun. Kaya lang sir, piso. Thank you.
2 hours later.
Hello po, Lalamove po. Silver na box. Good evening, sir. Ah po. Eto, sir. Sige po, sir. Thank you. Alright mga tol, so natapos na natin ang ating goal na kumita. Alright, so kumita tayo ng konti lang naman. Yun nga lang, medyo late na tayo sa ating pasok ngayon. Kaya wala talaga. Late. <laughs> Maraming maraming salamat sa panonood. At dito lang natin tapusin ang aking video ngayong araw. Kita-kits tayo uli bukas. Alright, let's go!